For today's video ay maggisa tayo ng alamang, pork alamang. So yun guys, ito ay walang gata. Ayan. Request ng isa nating followers ng ginisang alamang. Hello guys, samahan niyo ko, magluluto tayo ng ginisang alamang with karne ng baboy. Yon, pork belly. Nagisa ako dito ng bawang sibuyas. At ito yung aking pork belly, hiniwa natin ng maliliit. So yun guys, nakikita mo dyan na may malalaking parte. So akin yan, ibubukod ko yun. <laughs> Sinama ko na dyan para malagyan ng alamang. So yun guys, actually yung alamang ay mas marami pa yung pork kesa sa alamang. <laughs> So yun guys, talagang marami yung aking pork belly at yung isang <laughs> garapon lang yung aking nabiling alamang. So yun guys, wala na kasi ako mabiling alamang. Nag-iisa na lang yun. Kaya ito yan, binuhos na nga natin dito yung alamang. Ayan, yan yung ating bagoong. Diba? Napakarami ng ating pork. Yan guys, sinangkutsa lang natin yung pork ng maigi. Hanggang sa ito ay mag brown brown, at saka natin nilagay itong alamang. At isangkutsa-sangkutsa din natin na maigi ito. Yan, para maluto yung ating alamang. So yan guys, nilagyan natin ito ng sugar, paminta, seasoning, at hindi ko na to nilagyan ng asin kasi maalat na yung ating bagoong. Nilagyan ko din to ng siling pula guys. So after nyan, yan, kumukulo-kulo-kulo ng mantika niya. <laughs> Prito-prituhin lang natin, halo-haloin pa rin natin guys. Ayan, hanggang sa ito ay maging mabango. Ayan. At then nilagay ko nga dito ng green chili. Ayan. So hindi ko naman po piniga yung siling pula para hindi po maging maanghang masyado yung ating pork alamang. Ayan, yung ating ginisang pork alamang. Ayan po guys, and at nagmamantika na nga po yung ating pork alamang at nilagyan natin to ng suka syempre para maging preservative at medyo tumagal-tagal ng konti yung ating pork alamang, ginisang pork alamang. Kahit ito na nga lang po yung ulam ko everyday ay okay na. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please give me thumbs up, like, share, and comment down below. Miss Ayusin here, thanks for watching and God bless. That's it. Ito na po ang ating ginisang pork alamang. Yummy, yummy. Miss Ayusin here.